Isa sa mga nasawi sa trahedya sa Bontoc Mountain Province ang nakakuha ng litrato at video ng mga pangyayari matapos mahulog ang sinakyan nilang bus sa bangin. Nakapagkwento pa raw siya ng nangyari bago siya pumanaw. Eksklusibo yang ibinahagi ng kanyang pamilya sa G M A News. May report si J P Soriano.
Ito ang aktual na videong kuha ng visual artist na si Christian Milo Cabardo. Ilang minuto lang matapos mahulog sa bangin sa Bontoc ang sinakyan niyang G V Florida Transport Bus noong February seven. Kitang-kita ang kalunos-lunos niyang sinapit at ang mga kapwa pasahero ng sinawimpalad na bus. Gayon din ang mga namatay agad sa trahedya. Ibinahagi ng pamilya ni Milo ang kanyang mga kuha sa G M A News para raw makita ng mundo ang sinapit ng mga biktima, pati na ni Milo. Kahit tila nag-agaw buhay na rin siya noong mga oras na iyon, ang pagdokumento ng litrato at video pa rin daw ang pilit niyang ginawa.
Sabi niya, "Mami, may camera ako isa doon. Nag-video shoot ako nang marinig ko sumi- sumisigaw ang driver na wala tayong preno, wala tayong preno." Tapos may narinig siya sumisigaw na ibangga mo sa pader, ibangga mo sa pader. Tapos after that, parang lumipad na raw sila.
Ibang kamera raw ang gamit ni Milo nang bumulusok sa bangin ang kanilang bus, pero nabitawan niya ito at hindi na makita. Kaya gumapang daw siya para makuha ang isa pang kamera sa kanyang bag. Kahit duguan at di makalakad, sinikap pa rin kunan ni Milo na maiksing video at mga larawan ng kanilang sitwasyon.
That's the time na sabi niya, I need the other camera on my bag. Kailangan kong picturean lahat to. Kailangan kong ma-document lahat, ma-video. And if ever na tumatakbo na rin sa isip niya somehow na kung hindi ko ma-survive to. Kasi nga, it's probably on pain yung brother ko at that time. Sabi niya, kailangan makita ng, ng mga tao kung gaano kagrabe yung accident.
Sa larawang ito makikita ang kanyang mukha na duguan. Kinunan daw ni Milo ang sarili upang malaman kung saan nanggagaling ang dugo sa kanyang mukha. Nakunan din ni Milo ang bus na nagdala sa kanila sa kapahamakan. Pero ang nakakakilabot ay ang sandaling video na ito kung saan makikita ang mga sugatan at wala ng buhay.
Mami, nakita ko si Tado, patay. Nakita ko si David, patay. Ang daming nakakalat. Eto, mami, yung pinicturan ko, pinicturan, pati yung sarili ko. Yung pinakita niya sa akin lahat yun.
Isa si Milo sa mga na-airlift sa tulong ng Philippine Air Force at ang grupo nila Gang Badoy. Pagdating sa isang pribadong ospital sa Maynila, agad sumailalim sa operasyon si Milo, habang ang kanyang inang si Estrella nagbus pabalik ng Maynila. Pero pagdating niya sa ospital sa Maynila, di na niya muli pang nakausap ang anak matapos magkakomplikasyon at kalaunay bawian na ng buhay.
Sabi nila, ganun daw ang buhay. Kaya lang, ang sakit pala. Ang hirap pala ng mawala ng anak.
Ngayon ko lang naramdaman yung ganitong nararamdaman ng nanay. Sabi ko, naaalala, hindi ko alam, naaalala ko siya, maya, maya.
Marami sanang pangarap si Milo na isang aspiring filmmaker, tattoo artist, graphic designer at pintor. Ikakasal na dapat siya sa kanyang kasintahan ng pitong taon sa Disyembre. Pero hanggang sa huling mga sandali ng kanyang buhay, hindi pinalampas ni Milo ang pagkakataong maikwento at madokumento ang nangyari sa kanya at kanyang mga kasamahan.
For a normal person, ang first na maiisip mo is to cry for help. Hindi para isipin na kailangan ko i-document or i-video lahat ng nangyayari. Pero as time passed by, medyo, ayan na, naisip namin, ah, grabe talaga siya. Ito pa rin yung una niya naisip to tell a story to us kung ano yung nangyari regarding the accident.
J P Soriano, G M A News.